Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa ating Capricorn friends for November twenty twenty-three. Pasensya na kayo guys kung ngayon lang ako nakapag-upload kasi napaka-busy ko ng October. So, tignan natin guys, money, love, career ng ating Capricorn friends. Oops, matalon. Money, love, career, spirit guide. Okay. Meron tayo ditong, ayan, um, ten of, ten of Wands, ano. Um, regarding sa inyong paghawak sa kaperahan, um, may mga darating at darating na, um, pera ngayong buwan na to, pero mag-iingat kayo dahil, um, magiging careless kayo this month, ano, sa paghawak ng inyong kaperahan. And kung may mga marireceive kayong pera, andyan ang inggit ng mga nakapaligid sa inyo. Kaya mag-iingat kayo kasi baka, um, alam niyo, maisahan kayo, mawalan kayo. Ayan. Mag-ingat kayo guys. So, andito ang, in, ang nine of, nine of Swords, ano, um, yung iba sa inyo pagdating sa career naman is, ano, lalong-lalo na sa mga walang trabaho. Ayan, may mga sleepless nights kayo dito. Masyado kayong problemadong problemado sa paghahanap ng trabaho. So, yung iba sa inyo, ayan, oo, mapasensya kayo. Pero dumadating din kayo sa point na talagang, alam mo yun, parang gusto mo nang sumuko. So, yung iba dito, ang dami ring pinagdidesisyonan. Siguro, ang daming offer sa inyo, hindi kayo makapag-decide-decide. And we have here the King of Swords, no, no? Ang pagdating naman sa inyong love life, ayan, magkakaroon kayo ng problema ngayong buwan na to, na, um, alam mo yun, makakapagbitaw ka or sila ng yung, yung kapartner mo ng masasakit na salita. So, beware of that guys, no? Uh, matuto tayong mag, ano, pasensya. Katulad dito, andito ang pasensya, no? Instead na magsalita ka ng hindi maganda or sagutin mo pa kung ano may mga sinasabi niyang masasakit na salita, manahimik ka na lang para hindi lumaki yung gulo dahil ikaw rin yung magsasuffer niyan, no? Ikaw at ikaw lang rin ang magsasuffer niyan. So, iwasan niyo yung ma-stress kayo this month. Dahil ayan, ang dami. Alam mo yung pag nagsalita ka, ikaw pa yung masama. So, ganun yung mangyayari this month sa inyo. So, maging, um, pairalin niyo yung pagiging pasensyoso, pasensyosa niyo.
Dahil yung taong yan is mainit lang ang ulo dahil nagkakaroon siya ng problema sa kanyang career, no? Yung mga karelasyon nyo, ikaw mismo to, na magkakaroon ka ng problema or nagkakaroon ka, meron kang problema sa trabaho, no? Na hindi mo ma-voice out sa mga katrabaho mo. So na pagbabalingan mo yung pamilya mo, kapartner mo, mag- magulang mo, problema sa school ba yan? Ayan, hindi mo masabi-sabi sa kanila, no? So, lagi mo na lang dinadaan sa init ng ulo. So, ayan guys, meron tayo ditong Four of Pentacles. Ayan, nagpapakahirap kang buuin kung ano man yung mga binubuo mo, project ba yan, kung ano man yung mga, um, mga bagay na ginagawa mo ngayon. Ayan, hirap na hirap ka, no? So, tignan pa natin. Ayan. Andito ang ating ano, Page of Wands. So, mag-ingat talaga kayo sa mga traidor na tao sa inyong paligid, lalong-lalo na sa inyong kaperahan. Baka makareceive ka ngay- ngayon ng malaki-laking pera. Ayan, matuto kang i-secure yon dahil andyan ang ating Page of Wands na nakamasid lang sa'yo yan. Baka gawan ka ng hindi maganda, no? Kaya kung masyado kayong, um, alam mo yon, tiwala na, ayan, nakareceive ako ng pera, meron akong pera dito, ay, magkukuha ako ng pera, alam mo yun, huwag ka nang magsalita. So, keep in, i-keep mo lang yan sa sarili mo na may marireceive kang pera. Ano, baka kasi yung iba dito is hingian ka ng hingian din ng tulong dahil may finding help tayo dito, no? Um, <clears throat> hingian ka ng hingian ng tulong hanggat ika-, hanggang ikaw na yung maubusan. So, Capricorn. Oops. Buksan natin tong dalawang cards. So, ayan. Wow, we have the sun. So, kung ano man yung mga minamanifest nyo ngayong buwan, ayan, talagang, um, pakikinggan kayo ni universe, no? Napakaganda ng card na to. So, we have here the Seven of Swords, mga paghihirap mo, no? Ayan, no? Andito ang Seven of Swords, no? Mag-ingat talaga kayo dito, guys. Sa trabaho, kaperahan, ayan. Nakikita nyo ba tong lalaking to habang natutulog ka? Ayan na lang. Baka bigla na lang kayong takbuhan yan. Or may ikaw ba'y babaeng buntis? Ayan, mag-ingat ka. Baka kasi itong lalaking pinagkatiwalaan mo is bigla ka na lang, alam mo yun, Iwanan ka sa ere. No, lalong-lalo na sa mga may mga love life dyan. O kaya single ka man, may gustong manligaw sa'yo, mag-ingat ka. Pumili ka ng taong, alam mo yun, um, bibigyan mo ng sagot na oo. Dahil hindi lahat ng pinapakita ngayong buwan na to na maganda is totoo talaga, no? But we have here the sun, no? Kung ano man yung mga minamanifest mo kay universe, ayan, ibibigay niya yan sa'yo. Basta, alam mo yun, mag-pray ka lang talaga ng bukal sa iyong kalooban. So, tingnan pa natin. Ano pa bang kailangan ng ating Capricorn? So, sync with the moon. Katulad ng sinabi ko sa inyo, lalong-lalo na sa mga kakab-, kababaihan. So, hindi ka ba mabuntis-buntis? Ayan, sync with the moon kasi, no, regarding sa inyong, um, um, kagustuhan na magkaroon ng anak. Lumabas din to sa isang sign, ano, panoodin niyo yung video na yan, guys. Baka yun yung taong yun din na pinapakisamahan mo, no? So, ikaw ba to na matagal ka nang, matagal mo nang gustong magkaanak? Ayan, hindi ka magkaanak-anak, kaya ayan, parang gusto nang makipag, um, alam mo yung break sa'yo ng karelasyon mo. Baka maghanap ng iba yan, no? Dahil hindi mo mabigay yung gusto niya. So, tignan pa natin. Oops. So, andito yung abundance planning dahil may sun nga tayo dito, no? Kung may mga marireceive kang kaperahan, make it sure na gamitin mo sa tama. Ayan. Ilista mo kung ano yung mga kailangan mong unahin, bilhin, no? Para sa iyong sarili, para sa iyong pamilya. So, ayan guys, tingnan pa natin. Mm-hmm. Andito ang ating entrapment, yung iba sa inyo, ayan, talagang sobrang nalulungkot and hindi kayo makaalis-alis, um, from, from the past, ano? Or kung may mga karelasyon kayo dito na masyado na kayong nasasakal, no? Kung may problema kayo from the past na talagang until now hindi nyo pa nabibigyan ng solusyon. So, ilagay natin dito. Bukas pa tayo ng isa, guys. Oops. Yung iba sa inyo na talagang ano, yung iba sa inyo ay na tinatamad ng kumilos, tinatan-, tinatamad maghanap ng um, bagong trabaho, bagong love life. Um, so, kung hindi mo pa talaga kaya na, um, i-open yung puso mo sa mga ganong, Sa bagong trabaho, bagong love life, ayan, dahil feeling mo kasi dito is parang ano ka na eh, may mga nagawa ka bang negative sa trabaho mo dati, sa karelasyon mo, ayun talagang ano ka eh, dinidibdib mo masyado, hindi ka makaalis-alis. So, sinasabi ng universe, ayan ang abundance planning, um, i-discover mo rin, hindi mo, wag mo lang isulat kung ano yung mga kailangan mong bayaran, ang mga plano mo sa buhay, i-discover mo talaga sa buwan na to kung ano ba talaga yung purpose mo, kung bakit uh, mas pinipili mo maging single, mas pinipili mo munang ang mag-relax at huwag magtrabaho, kung ano ba talaga yung purpose mo sa buhay, no? Para mahanap mo yung happiness um, within you, ano? Dahil ikaw lang rin naman ang makakagawa niyan, um, Capricorn. So, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!